What's up mga karancho? Good morning po. Tas tayo ng upo mga karancho. Ito sa kapraso ko lang natanim. Ito, karancho, upo. Kapraso lang to. Kapraso lang itanim ko na rin mga karancho. Ang bilis. May bunga kaagad. Mga bungang puno pa lang mga karancho, kaya hindi pa masyadong mga malalaki. Pero gugulang lang kasi sayang. Di ba mga karancho? Ayun o, mga karancho. Ayan, mga bunga nagkalat. Yan mga karancho. May pang bunga yan mga karancho. Hindi ko lang pinitas, maliliit pa eh. Mga karancho, kakaprasong upo lang to. Maka, makakabili na ng ulam to mga karancho. Tisan ko lang sandali ito mga karancho. May gawa pa ako mamaya. Tutubigan ko rin ito sandali.
Mga karancho. Ito, magulang na to. Kunin ko na to. Mga karancho, maliit lang. Magulang na eh. Hmm. <coughs> Mga karancho. Yeah! Dali na natin doon mga karancho. Ano pa ito, ito mga karancho eh. Pupunasan pa. Tapos isusupot pa. Mga karancho. Aray, aray, aray. Aray, isang ko. Hindi. Wala na. Kukunti na. Baka tatlong piraso lang nandun eh. Isang balik na lang mga karancho. Kukunti naman eh. Kapraso lang kasi rit natin kunere mga karancho. Yan lang yan ah. Hindi ko, hindi ko tinamnan na lahat eh. Hindi ko rin kasi maasikaso mga karancho pag tinamnan kong lahat eh. Eh, araw-araw tayong nagtat nagtatrabaho. Mapasok tayo araw-araw. Eh, yung tubig nga lang, hindi ko maasikaso rin mga karancho. Tinamnan ko lang pang ulam. Pang ulam-ulam lang ng mga kapitbahay pagka gusto.
Yung susobra, baka makapagbenta pa kahit pa konti-konti. Pambili naman ng sahog yun mga karancho, ano? Kakonti pa bunga ng gitna na to eh. Tulad ngayon mga karancho, pasok na naman. Paano maasikaso yung halaman na ere? Ba mga karancho? Buti nga kapraso lang ang tinanim ko. Marami pa akong buto sa bahay eh. Yung upo. Yun, luwang pa lang hindi ko natamnan na yan mga karancho. Siniisip ko rin. Tatanim ko nga, hindi ko naman maasikaso. Para lang akong naglalaro lang dito pagka gantong kapraso lang mga karancho. Puntahan mo siya, tutubigan lang. Pipitasin. Di ba mga karancho? Mabilis lang kasi upo mga karancho. Isang buwan at kalahati lang to eh. Isang buwan at kalahati pipitas ka na. Hindi pa mapuhunan to mga karancho. Guano lang to, tsaka guano lang tsaka tubig lang to. Di ko naman, di naman ako nag-i-spray dito. Yung, kasi hindi ko nga naasikaso mga karancho. Yung mga bungang puno pa to mga karancho, maliliit pa eh.
Puno na yung sako ko mga karancho. Meron pa rin mga karancho. Isang bansot. Bungang puno, magulang din. Kaya mo na, sunod na lang yan. Ang pitas nito mga karancho tuwing ikalawang araw. Kaya lang mura naman upo ngayon mga karancho. Sampung piso lang. Sampung piso isa. Hindi ko na kaya ipasan mga karancho ah. Yeah. Yun. Hirap mga karancho. Hihingal na ako, ganun lang eh. Ganun lang mga karancho, humihingal na ako. Ay, isang ko, yan na.
Sabi ko, madami ilan na. Ako ba?
Yan lang, dalawa lang na.
Ah, ay, may dalawa, eh, ilan yan eh. Kukunti tulo.
Kung, kung saan nakalagay plastic?
Sa mesa lang. Parang may sala.
Kaya kukuha tuloy, kukunin ko tuloy yung pangbira.
Ayun pambira, nandun nandun sa may lamesa ng kapalan. Ilabas ko na.